Yung pader eh.
Ba?
Oh. <coughs>
Hindi ba sa bahay namin?
Hindi. Ito nga, malapit na nga sa bahay natin eh. Oh, tibag.
Diba?
Basag yung ano, manggana. Tapat lang ng bahay namin. O, konting isang ano pa. Mahirap dito pagka ano, dumiretso yung bangka, yung ano, ano. Lancha, maliit pa lang yan. Kung malaki yan, ako, basag yan pa. Kayang basagin niya, no?
Ayan.
Yan, pader.
Ay.
Kasi sapul na sapul yung bahay natin.
Ay. Akala ko yung bahay yung
Isa, diretso eh. Hindi, uga talaga yung bahay eh. Kasi katapat lang niya yung pader eh. Yan. Kung dumiretso ng malakas yan, diretso sa bahay, uga tong bahay na to. Hindi pa naman bato yung harap.
Bato lang din yun.
Lakas ng saktong-saktong dating ko eh. Tumunog talaga yung bato ba eh. No?
Hindi pa, naba, nadudurog.
Durog yung ano.
Basag ba?
Alam. Oh. Lakas ng pagkakapalo. Kung wala pa yan, wala na. Diretso na sa bahay natin.
Akala ko yung bahay. Hindi pa naman dapat may report sa barangay yan. Sabi.
Sa mga sa mga problema dito. Hindi naiiwasang kasi na lang yung lapit nito sa bahay namin. Yung pulis. Maliit pa lang yan, no? Paano kung malaki na yan? Yung katulad nung nakaraan, ang laki nun.
Eh, kahit gano'n gano'n pa rin kalakas na gaano na yan, babangga babangga pa rin yun.
Oo nga, ibig sabihin yung, yung ano ba, impact niya mas malakas. Kung mas malaki pa dyan, di ba? Kasi yan, oh, one-fourth lang yan ng ano, isang dumaan yung nakaraan. Yung inilipat nila, mas mahaba yun. Ito, saan na ba yun? Nawala na dito. Ang haba nun. Ang lapad ng nguso nun. Yung pinakaharapan. Yung bumangga dito, mga dalawat kalahati nun. Yung lapad ng mukha niya sa harap. Muntik din sumadsad dito yun. Konting-konti na lang din. Ito talaga hagip eh. Kaliit-liit, saka pa bumangga. Kailangan ng tansya. Palabas na pala yun eh, gawa na. Ah, ilalagay dun sa dulo na yun. Dito, baka dito ilagay. Sa bakante na yan. Ah, palabas na. Palabas na pala yun.
Ah, baliwala na lang yan. Yung mga nasira, nasira ba?
Hindi naman. Kaya lang, siyempre, tumunog eh. May konting bitak yan. Palabas na siya. Nakalabas na. Ang kaganapan dito sa ilog ng Malabon. Please like and share. Don't forget to subscribe.